<laughs> Diba?
<laughs> Pwede, pagkakasyahin nila yung sarili nila dyan.
Hindi sila kasya. Magagalit ako sa'yo.
fifty, testing ko lang. Parang busog na busog pa ako ah.
Ayan. Busog ka tapos apingin ngayon kalalan na ito eh.
Eh, matakaw ako eh. Katakawan lang yan, mahal.
Hmm, hindi ko na maintindihan yung thousand.
six seventy-five thousand, oh. Oh, maganda to, mahal. Ang laki. <laughs> Grabe naman tong laki nito, oh.
Ako, fan pa rin ako ng old-timer. Mahilig ako sa mga nineteen sixty na mga sasakyan.
Gusto mo ng maliit na sasakyan? Tipid pa sa gasolina, sa insurance. Ano? Halos lahat naman tipid, ano?
Oo.
Maulan pa rin, mga kaibigan. Maulan pa rin.
Oh, maulan-ulan kaya ewan ko ba kung anong gagawin natin kasi hindi naman nag-stop. Kakape na lang kami.
Magkabidaya. Tikman natin to.
Oo. Ito.
Coconut pandan mochi.
Naipakita na ata natin yan nung minsan tapos binili namin uli. Ayan.
Mm-hmm.
Galing sa Asia.
Meron ba tayong ibang cake sa dyan?
Asia store. Cookies ko na.
O cookies?
Meron pa naman yung binili natin kahapon, di ba, sa Bio.
Meron ba? Parang busog na busog pa ako ah.
Ayan. Busog ka tapos apingin ngayon kalalan na ito eh.
Eh, matakaw ako eh. Katakawan lang yan, mahal.
Hmm, hindi ko na maintindihan yung
Katakawan, kahit nabusog ka pero gusto mong kumain.
Ang brauchen eine Schere, glaube ich. Es geht nicht auf.
Grabe naman to. Parang ano.
Maano yung plastic na yan?
Matibay.
Saan na yung kam?
Mm. Tikman natin to ulit, mga kaibigan, kasi kahit na natikman na, na natin ng sampung beses, tikman ulit natin. Mm. Ladies first.
Sige, mauna ka.
Bakit, bakit palagi mong, ano, nag, nagmumukha tuloy akong hindi gentleman sa ginagawa mo sa akin?
Bakit parang iba sa picture? Eh, gentlewoman nga ako.
Ah, ganun pala yun. Mm. Okay.
Hmm.
Parang iba yung sa picture, ano?
Parang, <laughs> tignan nyo ito.
Green na green sa picture, oh.
Tapos ito. Di ba magkaiba?
Mm. Parang inuuto naman nila tayo, ah.
Mm. Masarap naman. Peanut pala.
Parang iba yung, parang iba yung natatandaan kong lasa niya.
Masarap naman.
Masarap.
Peanut yung nasa loob.
Mm.
Tapos coconut yung ibabaw.
Mm-hmm.
Diba?
Mm. Masarap, ano? Mm-hmm.
Oo, masarap naman.
Okay.
Oh, ba, grabe itong kape mo ah.
Bakit? Malakas?
Malakas, mas malakas sa akin.
Ay, sabi mo, gusto mo yung ganyan?
Mm-hmm. Parang ano na.
Para, mm. Mm.
Espresso. Parang gusto kong lumabas pa rin ah.
Saan tayo pupunta dyan?
Hindi ko alam. Maganda sana kung mainit.
Mag-ground lang tayo sa sasakyan.
Oo, sige.
<laughs>
Gusto ko sana yung ano, kahit na mainit kasi para kahit na umuulan, hindi malamig.
Pwede, ano? Mm-hmm.
Ang inaano ko dyan, siyempre, bakasyon natin, baka
Magkasakit tayo.
magkasakit tayo, di wala na.
Mm-hmm.
Paktay ang bakasyon natin.
Mm-hmm.
Sayang naman, di ba?
Oo, ah.
Mm-hmm.
Mm, tama na. Nakakasuya rin.
Mm-hmm.
No?
Sawang-sawa ka na sa aking pagmumukha.
Mm.
Hindi.
Oh.
Hmm.
Ayan, kumuha kami ng ibang cookies. Yung baon natin kahapon na, na ano, tira. Kasi ito nakakaano, nakakasuya tapos parang busog ka lang ano.
Hmm.
Kaya <laughs>
Parang iba kasi yung binili natin noon na yung masarap. Tapos malambot.
oh, may isumat dito.
Huh?
Hindi.
Iba yung natatandaan kong lasa niya.
Nagrigat na ikatang yung organic.
Ayan yung organic, ano?
Oh, ayan.
Favorite ito ni Maria.
Oh, masarap yan. Vanilla cream yung palaman niya sa loob. Eh, masarap naman.
Mm.
Hindi masyadong matamis.
Mm. Mm.
Di ba?
Mm.
Mm.
Masarap.
Mm. Mm. Sarap. Ito talaga pang kape. No?
Mm. Malakas talaga yung kape mo.
Di mabuti.
Hmm?
Anong oras na tayo? Hmm? Alas tres na pala. Natuloy na kaming lumabas sa ano pa eh, sa ulan.
Sawan.
Iniisip namin parang nakakaano kasi nakakatamad. Pero ayun, nag-ano pa rin kami, lumabas pa rin kami para naman maka- maiba yung aming ano, paligid. Hindi lang, hindi sa bahay lang.
At ngayon, saan tayo pupunta?
Magtingin-tingin lang muna tayo dyan kasi tulog naman ito.
Natulog na?
Oo. Tulog na oh. Tulog na.
Tulog na? Ay naku, wala na yan sa gabi.
Oh. Tingin tayo ng ano, tingin tayo ng sasakyan.
Oo, magtingin-tingin lang kami doon sa labas kasi wala namang nakabukas na mga shop. Kaya
Mag-shop tayo na lang ng ano, ng sasakyan.
nag-shop na lang tayo <laughs> ng sasakyan.
Mm. <laughs>
Oo.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
Oo.
Ikaw, gusto mo yan? Diyan magtumingin?
O di, dyan na lang.
O, tignan natin. Kung wala, edi ano, alis tayo.
Tignan na. Oo, wala tayo. Gusto ko yung mga maliliit na sasakyan na tignan. Ayan, mahal itong red na to. Ah. <clears throat> Cute ano. <clears throat> Para kay Kamya. Pero ano, mahal. Ano yan? Brand new ba yan?
Nine.
Hindi ano. twelve thousand kilometers, sixteen nine pa rin. Grabe ang mahal. Pero cute naman, maganda. Ano siya? Ay, hindi siya automatic.
Mm-hmm.
Hindi automatic transmission. Ito, dito, dito yung ano dyan. Dito, sa banda dito. Ito yung mga maliliit. Para sa ano, yung tawag dun, yung mga beginner.
Oo.
Oo, diba?
Or yung mga gusto lang ng maliliit.
Oo. Gusto ko rin naman yung maliliit. Tipid pa sa ano, tipid pa sa ito. Oh.
Mm-hmm.
Tipid, itong white na to. Oh.
Magpaliit tayo.
Gusto mo ng maliit na sasakyan?
Oo.
Tipid pa sa gasolina, sa insurance, ano?
Tipid sa gasolina. Oo.
Halos lahat naman tipid, ano?
Oo.
Oo. Ganito po dito.
Da steht gar nichts. Das ist Automatik oder was ist das?
Ah, uh, tignan natin yung ano niya. Ay, hindi siya automatic.
Maganda itong white. Oh.
Hindi kasi karaniwan yung automatic para sa maliliit na sasakyan, mahal.
Eh?
Oo.
Ganun ba?
Oo. Halos lahat ng mga maliliit eh, ano, mga dikambyo. Oo. Yung pag may automatic, oh, maganda tong orange na to, oh. Yung automatic naman, mahal. Uh, mahal. Ah, ito, automatic transmission.
Automatic, das Black.
Mas maganda tong orange na to, oh. Mahal. Automatic transmission.
Parang obvious.
Ah, mapa mapapansin ka, ano?
Oo, parang mapapansin.
Oh, uh, pero thirty-four thousand kilometers, ang, ang ano pa rin, ang mahal pa rin, seventeen thousand.
Pero maganda siya. Oo.
Ano? Mahal pa rin yan.
Hindi ba ganyan yung sasakyan natin?
Yung,
Ngayon, mataas lang yung sa atin.
hindi, ang liit niyan.
Ay, maliit yan.
Ang liit-liit niyan, mahal.
Ito next. Maganda yan. Yung kulay niya rin.
Ito. Ito, red, oh. <laughs>
Right?
fifteen thousand.
Sixteen.
seventeen, automatic rin yan.
Oh, maganda pa yung mga upuan niya. Oh, red. Yung sports, yung ano niya, sports na upuan.
Sandali, tignan ko yung ano.
O, tignan mo.
Oy, mabilis to. one hundred thirty-one na horsepower. Ang liit-liit, tapos ganyan. Mabilis to. No? Maganda to.
Oh, maganda naman ito.
Maganda to, mahal. Oh, yung puwet niya, oh.
thirty-five thousand. Ito lang yun.
thirty-five thousand kilometers. Mahal pa rin, ano?
Parang mataas.
Mataas talaga yun. <laughs> Ganun naman talaga.
Pero cute siya.
Cute siya, no?
Pero pas lang uh, bright dito eh. In compare to dito yung red ko dito yung orange.
Ah, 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 mas ano, mas bulky siya, oh, mas, uh, ah, oo, mas mala malapad.
Ano, bulky, ano? Mas malapad, oo.
Oo.
Oh, mag-ano tayo, I think agpeso, wir können ja uns echt verkleinern.
Kung gusto niya, ano, sabi niya, mahal, uh, mahal. Mga kaibigan, yung magpapaliit daw kami ng sasakyan.
<laughs> Maliit lang.
Hindi, wala na talaga tayong mailagay pag maliit.
Anong ilalagay mo?
Yung mga kagamitan na dinadala natin pag nagsiswimming tayo o nagbabakasyon tayo. O,
Eh, meron naman yung katabi kong seat.
hmm. O si Kamya saan-saan.
Magpaliit tayo para mas matipid.
Para mas matipid, o sige.
Oo.
Adi, mag, magpapaliit tayo bukas.
Hindi pa pwede.
So, anong gagawin na natin dito?
Hintayin natin si Liam na matulog.
Oo. Tingin-tingin lang muna tayo.
Nakakaantok naman kasi. Ah.
Walang mga prices ito, oh. Wala.
Oh, cute not na ito eh.
Oo. Ayan. Ah, ito, ito maganda, oh. Oh. Ito. Ah.
Oh, no. No.
Pero ang alam ko, hindi to automatic.
fifteen thousand. Tignan mo nga.
fifteen thousand. Ah, automatic siya, automatic.
vierundvierzig Kilometer.
forty-four thousand kilometers.
Ang taas naman. Tapos ang mahal-mahal.
Mahal, ano? Mahal na talaga yung ano.
Ang mahal na talaga yung mga ano.
Tapos yung brand na to, mga kaibigan, ay uh, uh, Opel. Hindi naman to parang Mercedes-Benz o ano, no? B M W. Pero mahal pa rin. Grabe.
Mahal pa rin.
Mahal? Lilipat tayo? Doon tayo sa Volkswagen.
Oo, lipat tayo.
Tignan natin doon, ano? Hindi pa naman gising yung si Bunso.
Oo, magtingin-tingin lang.
Okay.
Para may gagawin tayo.
Para may gagawin tayo.
Oo.
Ah, sige.
Ay,
May nakita na ako, mahal. Diretso na tayo dito, oh.
kararating lang natin. May nakita ka na.
Eh, ito.
Red.
Automatic transmission. twenty. Mahal.
twenty, mahal masyado yan.
Mahal yung twenty.
Hmm.
Tapos ano siya? Ah, uh, sixty-seven thousand three hundred kilometers.
Mm. Hmm.
Mahal ano?
Mahal na yan. Ang daming kilometro na. Tapos mahal-mahal pa.
Ito, ito maganda ito.
Golf yan?
Golf, yeah.
Ano?
Itong maganda. Kasi twenty-two thousand, six thousand kilometers lang, one hundred thirty-one horsepower. Parang bago na yan na ano.
twenty-two thousand? Mahal naman.
Ah, pero hindi siya ano, uh, automatic transmission. Mahal. Mahal pa rin, no?
Oh. Itong tat ibang tatak na naman ito.
Oo.
Ito rin, iba.
Ito, ito, ito.
Ngayon, mag-bus na lang tayo, mag-van.
sixty-one thousand. Grabe, ang ganda naman. Itong maganda.
Ano, sixty-one thousand euro?
Euro.
Ilang kilometro yan?
Yung used siya, uh, twelve thousand kilometers. two thousand twenty-three na ano.
Ah, bago. Ah, parang mura na yun, sixty-two. Para sa, para sa van? Diba mga one hundred yan noon? Diba nagtitingin tayo noon ng van eh, tigo one hundred plus, yung mga ganyan?
Depende. Ng van. Oo. Oo. Depende kasi sa ano.
Eh, ilang naka, na, tapos ang taas pa ng kilometro, mura na yan.
Grabe ano. Oo. I-ano ko na lang, i- ibenta ko na lang yung isang itlog ko para pambili natin <laughs>
That, that's not worth it.
sasakyan. That's not worth it.
Hindi.
<laughs>
Para lang sa sasakyan na.
Oo.
Gamit lang yan.
Ah, sabagay.
Gamit lang tapos ibebenta yung mga ano mo sa katawan. Ano ba yan?
Joke lang naman yun. Ikaw naman. Oh, tignan mo to. Oh, oh, ang ganda.
Oh, computer na ang laman ng sasakyan.
Nasasakyan ito.
Hindi na sasakyan. Hindi na sasakyan ang mga sasakyan. Yung computer na. Computer na ang mga sasakyan niya.
Oo.
Ako, fan pa rin ako ng old-timer. Mahilig ako sa mga nineteen sixty na mga sasakyan. Hindi yung mga modern. <laughs>
<laughs> Ito, oh, mahal ito. Ito, maliit na cute na to.
Cute rin yan. T-Roc ata?
twenty-four thousand. Oh, forty-five thousand kilometers. twenty twenty na ano to, na model.
Hmm. Parang mahal.
Mahal pa rin, oo.
Mataas yung kilometro niya.
Oo.
Sabagay, mahal naman lahat ngayon, di ba?
Lahat naman mahal.
Kasi nung last na nagkita tayo, eh, ilang taon na yun. Kaya parang, oo, di pa, kaya parang mahal ang tingin natin ngayon sa mga ano, mga presyo ngayon, di ba?
Ah, uh, three years ago.
Di ka ba nilalamig?
Hindi ako nilalamig kasi kasi uh, hinahanap ko yung kagaya ng ano, yung sasakyan natin na yan.
Naka-jacket pa ako dito. Ay, oo, wala siya. Ano, parang wala.
Ayun, puros mga van doon sa harap. Tingnan natin.
Asan yung mga tao kanina dito?
No, umalis na yan.
Umalis na ba? Nilalamig ako. O yan, multivan mo't lang mat diya. Kasi like, parang iba yung style ng van ngayon. Ano?
Yung Pan America.
Maliit yung nguso na niya. Kasi lain mababa.
Ah. Ito siguro, ano to, talagang napakamahal nito.
Ayan.
Ah, fifty-one.
Oh, mura na yan.
fifty-one.
Ilang kilometro nakita mo? Mura na yan.
fifty-one thousand.
Noon eh, nagtitingin tayo mga one hundred plus, ninety thousand, ganun.
sixty-one thousand kilometers. Ito, maganda ito, mahal eh.
Hmm, okay lang. Ayan yung old style yan. Ang dami namang van.
Ito, oh.
Binibenta nila lahat yung van nila? Ba't kaya?
Ewan ko.
Di ba mga ano yan? Hindi naman brand new yan?
Hindi.
Parang nagdududa ako ah.
Ito, uh, halos brand new ito. one thousand kilometers lang.
Ayan, seventy-five thousand.
Diesel automatic seventy-five thousand. Oh, oh maganda to, mahal. Ang laki. <laughs> Grabe naman tong laki nito. Oh.
Pang ano yan? Kasi may ano sa taas, pang camp talaga.
Ay, may kitchen pala. Ipakita mo. Parang bahay ito.
Bahay-bahay.
Oo. May kitchen siya sa ano, oh.
Ewan ko kung... Ay, oo, may kitchen. Oh, ayan.
Oo. Kitchen yan. Pwedeng magluto, matulog.
Kaya ganyan.
Oo.
Sayang walang C R, ano?
Ito yung bed. Igaganon mo yung bed tapos pwede kang matulog dyan, oh. Ano?
Para sa mga ano lang yan, para ma- maliliit na tao. Hindi kasyang mga puti dito eh. <laughs> Diba?
<laughs> Pwede.
Hindi sila kasya.
Pagkakasyahin nila yung sarili nila dyan.
Sa bagay, ganun nila yung paa nila, no?
Oo.
Ikaw.
Oo. Sige.
Oh.
Pabalik na kami kasi, uy! Ito ah. Apay sa balti style na dito eh.
Electro.
Ay, electro dito eh.
Oo.
Ewan ko ba? Parang hindi ko type. <laughs> Anong sa itsura niya sa loob?
Ang ganda ng itsura sa loob, oh. Tignan mo.
Ah, pero yung kulay niya parang okay naman.
Ang ganda naman.
Yung mint green. Parang maganda. Hindi, ah, dito. Ay, makita rin. Huh? Ah, di matiting ko. Ano pa nga tigwan na ito?
Nine.
Ay ha.
Scantig, oh.
Ni, nabasa niya camera mo. Ayan, napadpad na kami dito sa may, ano? Asan tayo?
Oh, may dam.
Sa may dam.
Dam. Oo.
Oh.
Tignan natin yung dam.
Kasi sabi ko, dito na lang tayo kasi tignan natin yung tubig kung tumaas. Kasi kanina pa na ano, ulan ng ulan. Kaya yun, parang mas maganda tignan yung tubig kung tumaas or hindi. Tignan natin. Si Liam nagising na rin. Ayan, nandito na tayo. Asan yung ilog?
Madaming tao pa rin, ano?
Apayan nga, I J T, kitan tayo?
Okay, okay, okay. Tignan natin.
Kige, Mahia.
Sige, tignan natin dito.
Dito natin tignan kasi
Parang mas maganda dito, ano?
mas magandang tignan. Oh. Or both. Pero maunat muna tayo dito. Ayan. Oh, tumaas yung tubig. Tumaas. Buti kung hindi na naman mabaha yung mga ibang lugar.
Ay, oo nga, ano?
Oo, kasi ulan ng ulan eh.
Isang araw na itong nag-uulan.
Oo. Ayan, tignan niyo, oh. Ay.
Ay, hindi naman masyadong ano?
Medyo.
Hindi naman masyadong malakas, oh.
Ito yung dam. Yeah. Ayan, lapitan nga natin. Oh, ayan. Dito kami nag-grillin. Nung uh, last year, dito kami nag-ano, nagpupwesto. Ayan, tignan nyo, oh. Ayan, ang dam ng Oxford. Buti si Liam nakabutas. <laughs> Sabi ko na nga ba, eh, ano? Pumasok na si Jack. Tignan nyo, oh. Ayan yung dalawa. Ayan.
Gusto ni Liam i, ano, ilagay yung paa niya daw. Dito sa may ano, tubig.
Ang lamig!
Malamig?
Malamig! Malamig yung tubig. Oh? Grabe, grabe! Grabe! Diyan mo dahin.
Sabi ni... Yeah, gima dahil. Sabi nga ni Jeb kanina, mag-ano daw siya. Lalangoy daw. Eh, sabi ko malamig ata eh. <laughs> Masyadong malamig yan. Pag ano, baka magsakit pa tayo. Dito tayo sa likod. Wala. Ay, naku, buti kinuha ko yung jacket ko. Nakalong sleeve pa ako. Alam ko kasi na malam, nilalamig ako. Sensitive ako. Ay, may tao pala doon.
Mas maano dito? Parang ano? Napaka warm.
Warm.
Oo, warm dito.
<laughs> Sige, mag-ano ka na. Langoy ka na. Ay, naku, si Liam. Nein! Mach das nicht.
Ha?
Wag. May tao.
Ich hab gehört.
May tao pa sa likod natin. Baka ang alam nila ano.
Ah, geh mal dahin.
Ja, lass gut.
Schau mal, geh mal dahin.
Sollen wir da schwimmen?
Geh mal dahin.
Ja, geh mal.
Sollen wir da schwimmen?
Nein. Geh mal dahin.
Oh, ayan. Dito na, pwede kayong maglaro dito.
Oh, warm. Yan, yan, yan. Ang warm dito, mahal.
Warm na yung tubig.
Oo.
Eh, anong binabalak mo dyan?
Wala, wala akong binabalak.
Guck mal, rate mal.
Wag, wag kang pupunta dyan. Kung magkasakit ka, wala nang bakasyon natin, ah. Magagalit ako sa'yo.
Oh. Testing, testing ko lang. Testing ko lang.
Liam, mach das auf.
Hindi, tingnan ko lang.
Oh, si Liam, maghubad na rin. Gusto na rin niya.
I-testing ko lang para ano, hindi hindi naman ako papasok.
Hä?
Ganito lang oh.
Aber der Liam macht es auch.
No, hier so.
Liam macht nicht.
Doch.
Nein.
Doch. Das ist unfair. Ich mach auch. Ich mach auch.
Oh, ang warm.
Nein, Liam.
Wieso?
Liam macht es nicht. Papa geht noch kurz rein.
Nein, nee, das, das war's dann schon, weil das Wort noch viel.
Ich will auch kurz. Hm, dann bleibe ich so für immer.
Macht bestimmt Spaß.
Komm, zieh deine Jacke an jetzt. Das ist jetzt nass.
Nein. Ja und?
Warm siya, warm. Doon sa, eh, sa ano. Okay. Oh. Tinesting ko lang naman yung just testing the waters, di ba? Yung sabi sa English nga eh. Ah. Ano?
Mm.
Tama. Nagutom si Maria, mga kaibigan, at kumakain ng anong kinakain mo?
Mm.
Kare-kare?
Oo, yung ulam natin ng lunch.
Nung lunch, kumakain siya ng ulam namin nung lunch.
Mm. Sarap.
Masarap.
Mm-hmm. Kain ka.
Pero hindi na, hindi na, mahal. I promise myself to you, my love, and to everyone na magda-diet ako.
有人。